Andito po kami sa tabi ng dagat, mga kababayan at mga mahal na kapatid. Andito na po kami. So, nakarating po kami dito sa uh, tabi ng dagat. Nakikita niyo po sa likod natin ay yung mga mahal na kapatid. Ayan o.
Yan po ang mga kapatid na nagmamaha nag
Pagkaisa. Harap, harap.
ng pasugo.
Andyan po sa pamamahagi ng pasugo.
Yan oh.
Shout out po mga mahal na kapatid.
Dili ni mangrove. Awan din. Ina. Shout out sa lahat ng kapatid sa lokal, sa buong mundo. Smile.
Oy, video ta mo, shout out ka mo.
Shout out, shout out kamo. Kaway kaway.
Yan po mga mahal na kapatid.
Kaway kaway.
Lokal po ng Bariis at Balite. Nasa karagatan na po kami. <laughs>
Marigo pa naman yan. Pasa mo sa G C.
So, ganun po mga mahal na kapatid at kababayan, ganito po kasaya maging Iglesia ni Cristo po.
Masaya. Yan ang mga kasama namin. Shout out Ka Jamil.
So, wala ka
Shout out sa mga oh.
Mga kapatid naton sa buong mundo.
Sino pa? Pa-shout out ang mga ang inyo Iloy.
Shout out ko si Papang Rodi.
Oh.
Papang Rodi kanya, kasi Mamang Linda kanya. Saka mga kapatid ko lahat sa laman at kapatid sa pananampalataya.
Yon.
Thank you.
Kamalin, shout out. Yon na ubos anaton pasugo.
Uwi na.
May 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 meron.
Babalik na kami.
Uwi na, uwi na.
Babalik na kami sa aming tahanan.
Mabalik naman kita pakatokaran.
Oo, kaya adi lang din agihan.
Punta daw.
Malvictus, charot. Let's go mga kapatid!
Tama na exercise.
Pag may maagihan naman galing. Ini si Ila ho, habo man ni na. Ila.
Urit, urit, oh, urit, urit. Subukan mo kunin yan, kay magkagulo ang mundo. No, lalab, no?
Yan.
Ah, tama, tama na exercise mo karon. Jogging! Arowel! Una! Ang baby mo daw! Una! Yay!
Yan, nakipagkaisa sa pamamahagi ng pasugo. Ka Charles, shout out.
Shoutout po sa lahat ng kapatid sa Iglesia ni Cristo sa buong Masbate, Pilipinas, maging sa abroad.
Sharina, shout out sa mga kaibigan mo.
Shoutout po sa inyong lahat, mga mahal na kapatid. Ah, patuloy po tayo sa paglilingkod kahit anong mangyari. Tuloy po tayo.
Tuloy-tuloy lang.
God bless po sa inyong lahat.
Walang susuko
Walang susuko sa, sa pananampalataya. Ganyan po tayo.
na mga Iglesia ni Cristo.
Nakipagkaisa sa panawagan ng pamamahala.
Oh, picture, picture, picture.
Picture, picture!
Smile!
Ay na pagbarabi.